Kani nga video guys, uh, dugay you ni know, bago pa ni ani diri nagpuyo sa ani among ipuyan karon. So year to 2018 mi nakapuyo diri. So nagbike-bike ko ani diri buntag ni indot Um suruyan -suru kay dili kay dag sa kenan di kay dag So diri di ay nakakuha mi ani 2016 paninamo gi kuha nag-equity me pero nakabalhin ni is 2018 kaysa una nagpuyo yun sa subdivision ay sorry sa una nagpuyo yun sa <laughs> sa squatter area sa una sa kanhulaw ka ng sikit-sikit yun nga balay niya mo tanin kamot na makatigo makakuhaan ni nga nga subdivision para at least natin matawag nga atua mo to namikis sa pamati nga makakuha mi diri niya sa so, una lumutan na sila ang so, sakuni person na niya, ito nga time is kanang kuhaan pa mga kuhaan school last year ko ni graduate of college nakaitiap ako sa CIT